Ito na naman sa chika-chika tong mga to.
Napakahirap gawin.
Ang sarap.
Ang dami mo naman kasing salad. May makaro- may graham ka na, may ganito ka pa.
Huwag ka na magreklamo kasi para may pagkain tayo dito.
May ano ka pa. Tataba tayo nito eh.
Sarap.
Sarap. Tikman natin itong salad ni Madam Vivian.
Mm. Macaroni salad.
Ha?
Macaroni salad.
Hmm, macaroni.
Ginawa nga ako nito. Ang sarap.
Mm, ang daming spices.
Mm-hmm.
Mm. Ano
Carrots.
Magaling si Bib- mas magaling si Vivian sa atin dalawa.
Mm, huwag nyo nang ano yun, matagal na.
<laughs> Napapahiya naman kami sa'yo.
Sige na nga. Sige na.
Ulitin mo nga.
Matagal na!
Sige na nga kasi nandito tayo sa bahay niya.
Oo.
Talo daw kami nito, oh. Buti na lang may natira sa aming ganda.
Oh.
Kasi talo kami nito eh. Ma- ah, mas ma mas maedad kami.
Ganda lang tayo, di tayo ano.
Siya daw ang maraming alam.
Ganda na buhay.
Ay, di, ikaw na. Pabaya na kami.
Ikaw na, ikaw na.
<laughs> Taga Taga-tikim lang kami.
Hindi, pag ang kasama mo kasi ano.
Dapat pala nagla-live ulit tayo. Ang damo naman eh. Ano yung cellphone mo? Dali.
<laughs> Grabe.
Naman! Ang ingay natin.
Bahala kayo.
Ano ba, Chop?
Eh ba, pag kasi nag-live, di tayo makapagchika.
Uy, hindi pa tayo nagbibihis! <laughs>
<laughs> Ala, hindi pa, hindi pa kami naliligo, sorry na.
Teka, teka, teka. Huwag mo na. Nakakahiya.
<laughs> Mamaya
Nakakahiya naman.
Wala na, parang iba, iba yung fresh, iba yung ngarag.
Wag, nakakahiya.
Tibay, tibay na itong mga to ah.
yan mo na kahapon, pasuot namin to.
Kaya ano matulog? Mga natulog, hindi mga nagpalit ng damit.
Hindi nga ako nag-toothbrush na kagabi.
Hindi. Uy, nag-toothbrush ako ah.
Oy, ako kami nagtoothbrush, naghilamos pa ako.
Tinam, tinamad na ako eh.
Uy, nanghingi ako ng toothbrush.
Pero hindi na
Eto,
Ay,
nag-toothbrush.
pagkahubad ng ano, diretso sa kama.
walang hiya. Yan daw hindi nakatulog ba yan? Hindi raw siya nakatulog. Eh, pagang-paga yung eye bag.
Nakatulog ako pa rin. Inisip ko pa din kayo dahil hindi yung tumatabi dito. Gusto ko kayong katabi. Hindi kayo sa ano, pababa.
Natulog nga kami alas tres.
Di, di nga kasi, ako di kasi ako nakakatulog sa ibang bahay. Kaya,
Gusto ko sana bumaba, parang hindi ako komportable doon sa kwarto niya.
Hindi naman siya nakakatulog sa ibang bahay, pero alam mo, naghihilik. <laughs>
hindi, hindi ako yung maagang, yung ano, yung agad-agad tulog.
Matawa ka. Mm-hmm.
Kasi, namamahay ako.
Talaga ba? Namahay ka?
Oy, pero pag doon sa bahay mo, ayokong matulog doon. Baka tabihan ako ng multo doon.
Pero ako talaga totoo, kahit kina mama, hindi ako nakakatulog.
Hindi.
Hmm, pares kami ni Vivian.
Hindi. May sarili ka doon kwarto. Ang dami doon bakante.
Kahit na, yun nga ang ayaw ko, yung solo. Ay, naku.
Punta kayo doon.
Hala.
Nung pumunta kami sa kanila.
Ang lapit ko lang sa Okada, doon sa ano, pwede lakarin mag-jogging.
Oh, sila Ate Esther nag-uuka lagi.
O, di ba si ate mo lagi nandoon?
Hmm.
Kasi Manila na yun eh.
Nag, ano, nag, ano ang asawa niya doon?
Lapit sa lahat. Masarap yung dito, tahimik.
Nag, ano yung asawa niya doon? Nag, nag, kakasino.
Kaya minsan gusto ko maglakwatsa. Gusto ko ang lapit ko sa Okada.
Ano kasi ang asawa niya doon?
Pasal ko kayo doon, Okada, M O A, ano mga ano doon, pasyalan doon.
Ang sosyal.
Ang, ang lapit kasi
Hmm, malapit.
Ano oras tayo pupunta sa ano?
doon. Alam ko kayo.
Mamaya.
Malapit lang ba yun?
Mamaya kayong hapon. Sabay-sabay na tayo. Palabas na rin ako.
Hmm.
Oo nga.
Tapos, mamayang hapon, ano pang anong pupuntahan namin?
Mm.
O di kayo, bahala. Kasi maghiwalay na tayo sa sakayan.
Baka sarado na yun. Check muna natin online kung bukas yung simbahan.
Hindi tayo magsisimba kasi wala namang simba.
Oo nga. Oo, oo.
Ano ba?
Open pa din yung simbahan.
Oo, bukas yun.
Para saan lang pagpunta nyo? Ano ba yan?
Walang simba.
Ano kaya? Wala naman pala.
Walang mass.
Ba't ko kayo pupunta doon?
Di, ano lang, maganda kasi yung ano dun, pasyalan.
Hmm, pasyalan.
Pwede namang hindi magsimba. Lagi naman kayo nagsisimba eh.
Oo. Oo, lagi naman ako nagsisimba.
Ako para naman akong tinatamaan, di ako nagsisimba. Diyos ko, pag-pray, pag-pray nyo na lang ako.
Ako hindi. Hindi na ako nagsisimba.
Pero lagi naman ako nag-pray. Hindi naman ako, uh, hindi ako pala simba, pero nag-pray ako. Yun ang ano ko, ano sa sarili ko.
Ako pag linggo nagsisimba. Malapit kasi simbahan sa amin.
Kasi ang pag-pray naman kahit saan yan eh, sa simbahan, sa bahay, kahit saan naman eh.
Mm.
Naririnig ka naman yan eh.
Paminsan-minsan pag gusto ko magsimba.
Ano ba to? Nag-dessert na tayo. Nauna yung dessert sa kain.
Alam yan. <laughs>
Morning, tuloy ako bukas alas otso sa Lemery, sa Highlands daw.
Lemery, doon na ba yun? Di ba papuntang Taal?
Ang layo nun, ang layo.
Di ba? Ang Taal na yun? Ang layo
Tsaka
Ang,
nun.
ano,
Malayo sa'yo yun.
ang bat,
Dapat commute kayo.
fiesta. Hindi, may sasakyan.
ang Batangas ano, ang ang ang, ang Batangas parang ang ang lawak ng ano, parang Laguna din.
Ah, lawak.
Isipin mo ang Laguna ay merong uh, Majayjay.
Ang laki ng Batangas kaya.
Malaki din ang Laguna, mahaba din.
Mm.
Parang ang Laguna at saka Batangas parehas eh. Ang layo, ang ano, kasi ang dulo nito ano na eh. Batangas City ba ang dulo nito, Bian?
Mm, Pierre.
Hindi pa.
Hindi pa ba?
Alin?
Batangas City?
Ano, ano nito? Ah, San Pascual, Batangas, dulo. Tapos Quezon Province na.
Hmm.
Nasa nakarating na ako doon sa pinangadulo sa may dagat eh.
Kasi ang Laguna, ano din eh.
Pascual.
May Majayjay, may Santa Cruz, may...
Tubig ko kunin ko. Mga classmate mo yun sa ano?
Mm, nagyayaya sila. Ay, ayoko nga sumama.
Mm.
Saan daw?
Sa Lemery nga, nag...
Lemery nga, mamimiyesta sila.
Hmm.
Piyesta doon. Mm. Sino kasama ng dalawa pag umaalis ka?
Ay, dito naman.
Sila lang dalawa dito.
Di naman ako umaalis. Sa dito lang, na, pagpapasok, ayun, nasa school naman sila.
Ayaw siguro ng dad, ayaw siguro, ayaw siguro ng daddy nila. Ayaw siguro ng daddy nila.
Nasa school naman sila. Pero pagka,
Pag ganyan, may nagyayaya.
ay, ayun nga, na, na, nakabuti nga yung pagpunta nyo, may dahilan ako. Nakita kasi nila sa live ko.
Mm. Ah, mm.
Ay, ganon. Ngayon yun, ayan yun, yan.
Mm, bukas.
Ngayon yun. Bukas. Ibig sabihin mo, hanggang bukas kami dito.
Mm.
Ayun nga, ay totoo naman talaga.
Sabi mo, ma- may gala pa kasi kami.
Sabi ko may bisita pa ako.
Galing pa kami Manila.
Eh, meron din palang dahilan. Sana all. Sana all nagkatagpi-tagpi yung pangyayari.
Kita naman nila naka-live siya kagabi.
Hindi, nung ano nga, gusto daw ng, ano nga yun, yung mga,
Tapos ayaw mo pang mag-live kagabi.
Mm.
tomboy kasi yung isa, tapos yung isa bicep, tapos yung isa, nung nakasama ko dun sa picture ko na, na magkakasunod kami na naka-uniform.
Mm. Mm. Mm.
Yung isa, hindi ko alam kung ano, pumatol, nagkaroon siya ng boyfriend, girlfriend dati na tomboy. So parang ako lang yung straight.
Mm.
Mm.
Hmm, mm.
Parang may circle of friends ko, meron din akong ganyan.
Parang babae naman lahat nandun.
Miss, ako lang din.
Babae nga talaga yung mga kasama ko.
Mm.
Kaso, yung isa doon talagang tomboy. Yung isa bi. Pwede sa lalaki.
Pero sa totoo lang, pero sa totoo lang, mas masarap silang ano, kasama.
Ay, pwede sa babae. Kasama.
Alam mo kung bakit?
Oo.
Kasi ako may circle of friends din akong tibo at may mga asawa. Ako lang din yung straight.
Mm, mm.
Kumbaga ako yung may asawa na lalaki, ganon.
Mm, mm.
Pero alam mo, hindi sa kanila, sa circle of friends nila, hindi tal- hindi uso sa kanilang maritesan nga. Alam mo, pag nagkikita kami, katuwaan, bonding, kainan, inuman, ganun kami.
Hmm, mm. Mm, mm.
Kaya, dekada na rin kami.
Hmm.
Nakikita mo sa post ko minsan na, padi-padi ko, yun, mga the best ko talagang kaibigan yan.
Oo, may kasama kang mga oo, oo, oo.
May mga, may mga asawa sila na ano, tapos, syempre, yung mga asawa nila, mga sister at sister ko na rin.
Parang masaya nga may gano'n na friends 'no? Mm. Mm, mm.
Pero sa totoo lang, sa, sa aming circle of friends, ako lang yung ano, straight talaga.
Mm.
Kaya sa, inaano nga nila ako minsan, yung ano, ano, ayoko.
<laughs>
<laughs> Ayoko nga.
Oo.
Alam mo naman yung, ayoko, wag naman.
Paano 'pag na-inlove ka sa ano din, kaparehas mo?
Ah, basta ako sinabi ko na sa kanila, straight ako.
Ako lang.
Ano?
Hindi, hmm.
I-ano mo na ako, i-rate mo na ako sa ano.
Yung may magkagusto sa'yo na ano, na tomboy.
Dati mayroon.
'Di ba?
Ang nangyari, nailang ako sa kanya kasi magkaibigan kami tapos sasabihin niya sa akin gano'n.
Kaya nga, eh, parang ayoko kasi parehas kayong babae malapis-lapis
Nung nagtatrabaho sa ano, nagtatrabaho ako, eh di syempre close na close kami.
Mm, hmm.
Kasi hindi mo siya mahahalata na ano na na tomboy kasi maganda tapos mahaba yung buhok.
Mm. Yung pala tomboy. Mm. Oo.
Mm, tapos minsan ang kinis-kinis pa ng tibo. Ano ba
Tapos
Di sana ayaw
yan?
sasabihin sa'yo na ano, an, hindi naman, ang tanong niya sa akin, ano, ang unang tanong niya sa akin eh, ah, pumapatol ka ba sa ano, sa same sex?
ayaw na gano'n sabihin, "Mommy wag ka nagsasabi ng tomboy, lesbian." Mm.
Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala, natanong ko lang. Sabi ko, hindi. Sabi ko gano'n, hindi.
Mm, hmm.
Pero sa totoo lang, may tibong gwapo.
Ah, parang plano balak ka niyang ligawan.
Tapos tinanong ko, sabi, bakit?
Mm.
Tapos doon, nagsabi siya na tomboy pala siya.
Hmm?
At least nagsabi siya sa'yo ng totoo.
Hindi halata.
Eh, hindi, oh, nagsabi nga siya sa akin, pero nailang na ako sa kanya.
Parang nag-iwas ikaw.
Pero,
Kasi pag nagbibihis kami sa locker, magkasama kami.
Sabihin mo alam.
yung may mga, yung mga tibo nagkaganon sila.
<laughs> Pinagnanasahan ka na pala, oo.
Yung parang hindi sila nagbabra. Yung parang, ano ba tawag doon? Yung,
Yung para ma-flat kasi to.
Pina-flat?
ano ba yun?
Oo, gano'n sila.
Imbis na.
May nabibili talaga 'no, para yung sa mga tomboy.
Tayo mga babae, nagpupush pa eh sila. Gusto nila parang yung ano.
Kaya nga, eh. Minsan may tomboy na ang laki-laki ng jowas parang nakakapanghinayang pina ina iniipit niya 'no?
Oo.
Kaya itong mga to, itong apa, kahit tatlong ano ko, sinabi ko na agad sa kanila, sabi ko, ako straight ako ha.
Mm. Oo.
Eh ito palang isang tong kaba, kabay kaibigan ko din, si Jen.
Jen, hmm.
Ito, tomboy pala.
Alin diyan? Gano'n. Alin diyan?
Kain.
Ito to.
Chismisan na tayo. Maririnig dyan sa ano mo.
Okay lang. Okay lang.
May asawa yan, seaman.
Hindi naman tayo nagme-mention ng pangalan.
Tomboy din yan. O, pumapatol siya sa ano.
Tomboy.
Napakaganda, Diyos ko.
Yung, hindi.
Hindi, filter, filter lang yun.
Ang ganda.
May asawa to, may asawa to, seaman.
Tapos nag-ano siya sa tomboy. Baka
Oo, may,
Pero mag-itsura siya.
naman binibira niya lang yung
Tin ne,
may, oo.
seaman niya.
ne, tinan mo, may itsura. Um.
Oo nga, ganyan nga mga tomboy.
May girlfriend siyang, may girlfriend siyang tomboy.
Sayang naman.
May ganyan magaganda, mga partner, minsan mga ano, lesbian.
Eh, ano to, itong maano siya, eh, maano to sa akin, malapit, malapit to sa akin.
Check natin yung niluluto.
Mm.
Yung, yung maano siya, yung clingy.
Mm.
Tapos hindi ko alam na ano siya, yung tomboy pala na gano'n.
Kung ganun, pag pumatol sa tomboy, parang ano na din siya, di ba?
Nene, ala, sila mo na to, ne?
Hindi pa.
Ah, hindi pa ba?
Mamaya mo na timplahin pag kumpleto na yung ano.
Kasi parang may, may ano na yan eh, may Knorr cubes.
Tsaka
Ah, okay.
Lasa na, may lasa na.
ano yan, mayroon na, may patis yan yung ano.
Oo.
Ah, may patis na, okay.
May, may lasa na nga eh.
Oo, ano na lang, magtitimpla na lang konti. Yan ang niluto namin. Sarap.
Eh, close to sa akin.
Bye-bye mga kababy loves.
Ano feeling kaya ng gano'n?
Mamaya ulit.